Bella, tignan mo yung baybayan natin, oh. Ginawa ko yung kaganinang umaga, di ba? Ang ganda! <laughs> Mamaya, maglalaro tayo dito nila Bebang pati ni Iska. Magbabaybayan tayo. <laughs> Halika, punta tayo sa loob. <laughs> Diba? Ang lawak dito. <laughs> Matutulog muna tayo habang inaantay natin si Bebang pati si Iska. Diyan ang pwesto mo. Dito naman ako. <laughs> Para magkatabi tayo, isasara ko muna yung pinto para walang makapasok. <laughs> Ayan! Matulog na tayo! <laughs>
A few moments later.
Bebang, antay! Iska, ilan yung score mo kanina sa exam ni Teacher Magda? Nakakuha ko ng 18 over 20, Bebang. Dalawa lang yung mali ko. Ikaw, ilan yung nakuha mo? 20 over 20 yung score ko. Wow! Perfect po, Bebang, yung exam. Siyempre, nag-review ako kahapon. Sabi kasi ni nanay, mag-aral akong mabuti. Si Princess kaya, nasaan? Bakit siya nag-absent ngayon? Naku, tinamad na naman yun pumasok. Hindi tuloy siya nakapag-exam. Lagot na siya kay Teacher Magda. Mababa na yung grades niya. Bebang, tignan mo yan oh. May tent sa kalsada. Ang ganda. Ay, oo nga no. Kanino kaya yun? Tara, tignan natin. Antayin mo ko, Iska. Ang ganda nito, Iska! Parang baybayan! Kaya nga eh, ang ganda maglaro nito panigurado! Sino kayang nasa loob nito? Silipin natin, buksan natin yung pintuan. Sige! Ako na magbubukas.
Kaya sinisigaw ako na eh.
Hala! Si Princess yung nasa loob! Natutulog! Kaya pala siya nag-absent para maglaro ng baybayan. Pasaway talaga si Princess, no? Bebang, may naisip ako. Ano yun, Iska? I-prank natin si Princess. Buhatin natin tong tent niya. Ilipat natin habang siya'y natutulog. Baka naman magalit siya. Hindi yan! Akong bahala sa'yo. Sige na nga. Isasara ko muna to. Ready, get set, buhat!
Oh no! Ang bigat naman ni Princess! Huwag kang maingay, Bebang, para hindi siya magising. Saan natin siya dadalhin, Iska? Doon oh, sa gilid ng kanal. Lagot talaga tayo nito kay Princess. Magagalit yun. Ayan! Dito na, Bebang! Gisingin na natin si Princess! <laughs> Princess! Gising na! Hapon na! <laughs> Sino kaya yung maingay? Natutulog ako eh. Princess! Bumangon ka na dyan! Ano ba yan? May nanggugulo sa baybayan ko. Makalabas na nga. Bebang, ayan na si Princess. Lalabas na ata. Ah! Ano to? Bakit natatapat ako ng kanal? <laughs> Si Princess, muntik na mahulog. <laughs> Hi, Iska! Bebang, kayo ba naglipat ang baybayan ko? It's a prank lang yun, Princess! Nagulat ka, no? <laughs> Ang sama-sama nyo! Muntik na ako mahulog dito sa kanal! <laughs> Sorry na, Princess! Binibiro ko lang namin eh! Ayaw ko na sa inyo! Hindi ko na kayo bati! <laughs> Hindi ko na kayo palalaroin sa baybayan ko! <laughs> Sorry na, Princess! Gusto rin namin maglaro niya sa baybayan mo! Papasukin mo na kami dyan! Ayoko nga! Hindi ko na kayo mga kaibigan! Sabi ko sa'yo, Iska eh! Magagalit sa atin si Princess! Ayun tuloy, nagtampo na siya! Bella, dalawa na lang tayo dito maglalaro sa baybayan kasi si Bebang pati si Iska, hindi ko na sila bati. Pasaway sila, binuhat nila yung tent natin malapit sa kanal, muntik na akong mahulog. Dahil dyan, hindi ko na sila palalaruin dito.
Meanwhile.
Bebang! Bebang! Lumabas ka na dyan sa bahay nyo! Saglit lang, Iska! Nandyan na ako! Okay na tong apple! Bilisan mo! Pupuntahan pa natin si Princess sa baybayan niya! Charan! Nandito na ako! <laughs> Ano yung dala mo, Iska? Ibibigay natin to kay Princess para hindi na siya magtampo. Di ba may kasalanan tayo sa kanya? Ako naman, bibigyan ko siya ng prutas. Panigurado, matutuwa si Princess. Sana nga mapatawad niya na tayo para makapaglaro na tayo sa baybayan niya. Kaya nga eh. Tara na, balikan na natin siya sa kalsada. <laughs> Princess! Princess! Naku, Bella, paparating na si Bebang pati Iska. Sarado natin yung pinto.
Oh no! Princess! Huwag mo isara yung pinto! Ayoko sa inyo! Umalis kayo rito! Hindi ako makikipaglaro sa inyo! Galit ka pa rin ba sa amin, Princess? Oo! Galit na galit! Ayoko kayong makita! Akala ko pa naman, matutuwa kayo sa baybayan ko. Yun pala, lolokohin nyo lang ako. Sorry na, Princess! Hindi na mauulit! Promise! Hindi ka na namin ipaprank! May dala nga kaming pagkain eh. Para sa'yo, maraming chichirya, tsaka prutas. Ayoko niyan! Hindi naman masarap yan eh. Gusto nyo lang makipaglaro sa baybayan ko, kaya bibigyan nyo ako ng pagkain. Paano ba yun, Iska? Ayaw makipagbati sa atin ni Princess. Siguro, sobrang galit niya sa atin. Hindi niya tayo mapatawad. Umalis na kayong dalawa! Kami lang ni Bella maglalaro dito! Sige, Princess, aalis na kami. Iiwan na lang namin itong pagkain dito sa labas ng bahay mo. Tara na, Iska! Bye-bye, Princess! Umalis na kaya sila, Bebang? Silipin ko nga. Ay, wala na sila. Tapos may iniwan pa silang pagkain. <laughs> Bella, may pagkain na tayo. <laughs> Ang dami. Ay, aba, may baybayan dun ah. Sino kaya may-ari nun? Mapuntahan ko nga. <laughs> Bella, kumain ka nitong chichirya. Masarap to. <laughs> Si Princess pala yung nasa loob. May gagawin ako sa kanya. <laughs> Princess Bungenge, lumabas ka dyan sa baybayan mo. <laughs> Boyong butiki! Umalis ka rito! Huwag mo sirain yung baybayan ko! Lumabas ka na dyan! Ako maglalaro dyan sa loob! <laughs> Ay, Boyong butiki! Itigil mo na yan! Nahilo na ako! Iska! Tignan mo ho! Si Boyong! Sinisira yung baybayan ni Princess! Ayaw nga no! Pasaway talaga to si Boyong! Tulungan niyo ako! Tara, Bebang! Punta natin si Princess! Hi, Bayang! Huwag mong guluhin si Princess namin! Sisirain ko na tong baybayan ni Princess! <laughs> Pasaway ka ha! Etong sayo! Ah! Aray ko! Yung ulo ko natamaan! Lagot ka sa akin, Bebang! Maghiganti ako sa'yo! Umalis ka rito! Huwag ka rito manggulo kung ayaw mong masaktan! Tinamaan niyo yung ulo ko! Babalikan ko kayo!
Princess, okay ka lang ba dyan sa loob ng tent? Bebang, Iska, salamat sa inyo. Niligtas niyo ako kay Boyong. Siyempre, kaibigan ka namin, kaya ayaw ka naming masaktan ni Boyong. Dahil tinulungan niya ako, bati na ulit tayong tatlo. Talaga, Princess? Oo, pwede na tayo maglaro ng baybayan. Yay! Bati na ulit tayo nila, Princess! <laughs> Halina kayo rito sa loob. <laughs> Tara na, Iska! Pasok na tayo sa loob! <laughs> Ang lawak dito sa loob! Kasya tayong tatlo! <laughs> Mamayang gabi, dito tayo matutulog, ah! Sige, mag-bonfire tayo, tapos mag-ihaw tayo ng marshmallow! Lagot kayo sa akin mamayang gabi, magiganti ako! Gabi na, gutom na ako, gusto ko nang kumain. Iska, Princess, di ba? Sabi nyo, mag-bonfire tayo dito sa baybayan natin. Kaya nga eh, kaso wala pa nga tayong apoy, bebang. Eh di makuha tayo ng panggatong para makagawa tayo ng apoy. Oo nga no, kailangan natin ng maraming kahoy. Kapag may bonfire na tayo, mag-ihaw na tayo ng mga marshmallow. Talaga, bebang? Mag-ihaw tayo ng marshmallow? <laughs> Yay! Makakain na ako! <laughs> Princess, Iska, kayo nagagawa ng bonfire ha? Tapos, ako naman, kukuha ko ng marshmallow sa bahay. Okay, kami nang bahala rito, bebang. Princess, lumabas ka na dyan. <laughs> Maghanap na tayo ng mga kahoy, Iska. Doon tayo. <laughs> Sige, doon tayo. Mag-ingat kayo sa pagkuha ng panggatong. <laughs> Tara na, Big Bird, kunin na natin yung marshmallow sa bahay. <laughs> Nay, nay! Kuha po ako ng marshmallow, ha? Mag-bonfire po kasi kami ni Iska tsaka ni Princess, eh. <laughs> Ay, ito! Nakuha ko na! Ang daming marshmallow! Malalaki pa! Matutuwa nito sila, Princess!
A few moments later.
Ayan na! May apoy na yung bonfire natin, Princess! <laughs> Wow! Ang liwanag! Tapos ang lakas ng apoy! Ang galing natin gumawa ng bonfire, Iska! <laughs> Ang saya-saya maglaro ng baybayan kapag gabi! <laughs> Nasaan na kaya si Bebang? Ang tagal naman ng marshmallow! Gutom na ako!
Ayan na! Madami na to! Babalik na ako sa baybayan namin! Iska! Princess! Dala ko na yung marshmallows natin! Wow! Ang dami niyang bebang ah! Siyempre, para mabusog tayo! Halika na rito, bebang! Mag-ihaw na tayo ng marshmallow! Ah! Eto na! <laughs> Yay! Mag-ihaw-ihaw na kami! <laughs> Mag-ingat kayo sa apoy ah! Mainit yan! Baka mapasok kayo! <laughs> Sana lagi tayong magbaybayan para lagi tayong may pagkain. <laughs> Kaya nga eh, sa susunod, doon tayo sa taas ng bundok mag-camping para masaya. Tapos, magdala tayo ng maraming pagkain, doon tayo mag-picnic, panigurado masaya yun. <laughs> Ayan na, luto na itong marshmallow ko, pwede na ito kainin. <laughs> Aray! Ang init! Katakawan mo kasi, princess. Ayan tuloy napasok ka. <laughs> Ihipan mo kasi muna, princess, para hindi mainit. <laughs> Pwede na to. <laughs> Ang sarap! <laughs> Sunog na rin yun sa akin. Pwede na to. <laughs> Wow! Ang sarap! <laughs> Ang sarap nga! <laughs> Ayun! Nakita ko na rin yung baybayin ni Bebang Iska Princess. Ano kayang ginagawa nila? Nag-ihaw sila ng marshmallow? Lagot sila sa akin ngayon. <laughs> Tatakutin ko sila. Ow! Bebang, Princess, narinig niyo ba yun? Parang may multo. Wala naman ako naririnig ah. Kaya nga eh, wala naman kaming naririnig. Tinatakot mo lang kami, Iska. Meron! Pakinggan nyo!
Umalis kayo dyan! Au!
Ah! May multo nga sa puno! Ayaw nga! Tumakbo tayo! Pumasok tayo sa loob ng tent! Bilis! Magtago tayo! Bebang! Halika na rito! Isarado mo na yung pinto! Bilis! Antayin niyo ako! <laughs> Natakot yung tatlo! Nagtago sila sa tent nila! <laughs> Ayun! Naiwan na lang yung marshmallow! Ako naman yung mag-iihaw!
Bebang, silipin mo nga kung nasa labas pa yung multo. Gusto ko pang mag-ihaw eh. Ayoko no, natatakot ako. Ikaw na lang kaya, princess. Eh, natatakot ako. Matulog na lang tayo. Bukas na lang tayo lalabas kapag maliwanag na. Sayang naman yung marshmallow. Hindi pa ako busog eh. Ow! Ow! Iska, princess, dito ba tayo matutulog talaga sa tent? Natatakot ako. Ako din, bebang. Natatakot. Ayoko na matulog dito sa baybayan. Gusto ko nang umuwi sa bahay. Para tayo makakalis dito, yung multo nakaabang sa labas sa atin. Dito muna tayo sa loob. Antayin natin umalis yung multo. Ow! Oh, no! Inaantok na ako. Gusto ko nang matulog. Ay. Bebang, si Princess nakatulog na. Tignan mo ho, ang sarap-sarap pa ng hilik niya. Iska, matulog ka na rin. Samahan mo si Princess. Ako naman, magbabantay ako sa labas para hindi tayo guluhin ng multo. Sige, Bebang, mag-ingat ka sa pagbabantay ha. Matutulog na ako. Sana wala na yung multo. Big Bird, samahan mo na akong magbantay dito ah. Natatakot ako. Baka lumabas yung multo.
Ayun, si Bebang lumabas na. Siya yung una kong tatakutin. <laughs> Bebang!
Sino yon? Big Bird, naririnig mo ba yon? May nagsasalita eh.
Bebang, nandito ako.
Silipin natin sa likod. Baka nandun. Wala naman tao dito ah. Ah! May multo! Nanay, tulong! <laughs> Si Bebang natakot. Ang bilis tumakbo. <laughs> Ano yun? Bakit maingay sa labas? Bebang! Nandyan ka pa ba?
Si Iska naman yung tatakutin ko.
Bebang! Nasaan na kaya si Bebang? Wala na siya rito ah. Iska! Yuhu! Ah! May white lady! Nandyan ako!
Princess, uwi na ako! Ikaw nang bahala dyan sa may bayan mo!
Ayun! Umalis na rin si Iska! Si Princess na lang yung titira sa tent! Tatakutin ko rin siya sa loob! Princess!
Ano ba? Natutulog ako, bebang! Huwag mo akong guluhin!
Princess! Bumangon ka na dyan!
Ang kulit mo naman, bebang! Sabi mamaya pa nga ako babangon eh!
Hindi ako si Bebang, no? Isa akong multo!
Aw! Eh, bebang! Ikaw ba yan? Tinatakot mo ako? Ah! Multo!
Aray ko! Ang sakit! Ang dami ko ng bukol! Si Princess sinaktan ako!
Ikaw pala yung multo, boyong, ha? Akala mo, matatakot mo ako?
Lagot ka kay Nanay Princess! Isusumbong kita!
Iyakin ka pala eh! Umuwi ka na sa inyo! Ginugulo mo yung baybayan namin!
Nanay!
Si Boyong pala yung nananakot sa amin! Akala ko tunay na multo!